Ayan guys, yung mga light namin po ay hindi naman po di kuryente. Solar po. Ayan, share ko lang po sa inyo. Tapos ito po yung bahay ng inyong ate. Nilagyan po ng kapatid ko ng twinkle light. Ay parang ano, preparation daw nila ito sa pagdating ng month of Ramadan. Etong mga light na to. Ah, ito po yung bahay ko guys. Hindi pa po fully furnished pero nandyan ako nakatira. Yan guys. At yung kasama ko dito, pamangkin ko, yan naman po ang bahay niya. Meron din pong light at puro solar po yung mga light namin. Pakadagka, pakadagka. Ayan guys. Solar po. Wala naman pong kuryente. Ito lang sa isang for rent na house ang kuryente. Yung it, dito sa amin ay solar po. Ayan. Share ko lang po sa inyo guys yung gabi namin dito sa area na ito. Eh, dito po yung natu nagpapahinga yung mga uh, alaga. Andyan po yung doggy, si Kobe. Ito po yung mga pabo, yung ibang pabo nandyan. Yung dito po sa baba guys, mga pato. Nagpapahinga na po sila guys. Ayan o. Mga pato, ayan. Pato yan lahat, ayan. Yun. Pato. Tapos yung malalaking pabo, nandyan po sila sa taas. Hindi na masyado nakikita. Ayan sila guys, oh. Ayan. Diyan po sa may kahoy. Ayan. So guys, share ko lang sa inyo. Yung isa pong for rent na bahay, ayan, meron na pong light. Yan po, hindi yan solar. Pero yung dito sa akin ay solar po. Pati dito sa isa. Solar po yung light namin. Yung mga twinkle light ay solar din. So, hanggang dito lang guys. Salamat sa inyong panonood.